Late na tayo mga bossing, four thirty ng hapon na at ito pa rin ako nagvi-video. So magra-rush ship tayo for today. Bale itong nakuha ni bossing is itong aking P S G na Y two K Stussy Crown na massive logo design at itong Bape na college tee na purple camo. Both solid and authentic syempre mga bossing ko. Kaya sa'yo bossing na nakakuha, alagaan mo tong Stussy na to. Grabe, Y two K dead stock na to. Napakahirap na maghanap ng vintage na ganito kapulido ang condition. Ayaw ko din sanang pakawalan sa mababang presyo pero wala eh. Seller tayo and we always prioritize our funds. Basta kumita kahit konti pwede na. Mapaikot lang natin ang items, basta bigyan nyo lang ng katarungan lalo na yung mga ganito ka-solid na items para both parties are happy. Bale naman niya to nung Sunday evening if I'm not mistaken. So nabayaran niya na rin. And kahapon hindi ako nakalabas, which is Monday. So Tuesday na ngayon, bale magto two days na nga sabi ni Bossing, pero wala pang two days kasi Sunday evening pa lang niya naman na-mine. Pero isi-ship na natin ngayon syempre para naman mahimbing-himbing na ang tulog ng bossing natin. Ingatan natin ang mga well-being ng ating buyers. Baka naman magka-anxiety sila sa kaiisip kung na-ship na ba yung items or na-scam na sila. Although, alam nyo naman, tested nyo na ako. Nakita nyo naman, nag-vlog na rin ako. So, wala na kayong dapat ipangamba sa mga items nyo, mga bossing ko. Masiship at masiship yan. Ma-delay man ng konti, pero one hundred percent masiship at masiship yan. Darating at darating yan. So, let me finish up by wearing my high socks. Naka-high socks kasi ako pag nagso-shorts since medyo malamig pa din pag ganitong hapon na. And let me get our bag. Gagamitin natin itong Nike Tech Premium na Elemental Waist Bag. Since isa lang naman ilalagay natin. By the way, this is also for sale mga bossing ko. Good as new condition siya. So dito is lalabas na sana ako. Pero di ko alam na may parcel na pala tayong dumating. So i-take aside muna natin to at bubuksan natin ng sabay-sabay. For content syempre. For content purposes. At i-flex muna natin itong ating mirror. Ayan, sobrang flawless na. Talagang nilaanan ko yan ng oras para linisin. Para hindi naman nakakahiya sa inyo mga bossing ko. So labas na tayo mga bossing at anong oras na. For sure cut off na ang G N T pagdating natin doon. Pero buti na lang, salamat sa Diyos, may jeep agad pagkababa natin ng hagdan.
Ganito nga sa akin ang itsura niya.
Dito nahihirapan akong dumukot at magbilang ng barya ko. Kulang na lang ipahawak ko tong camera sa mga nakaupo sa harap ko para makuha ko agad yung bayad.
You what?
At alam nyo na, pag umupo kayo sa harap, ay napatawan na kayo ng obligasyon na mag-abot ng mga bayad sa driver. Kaya tamang abot lang ako dito ng bayad at sukli.
Bayad.
At this point, ayan, malapit na tayo.
Overpass, kuya. Excuse.
Excuse. Excuse.
Dito tawang-tawa ako sa sarili ko. Kakapansin ko lang nung ini-edit ko tong video sa part na to. The whole night pala na nakasuot ako ng patiwarik na relo. Sino ba sa inyo mga bossing ko ang katulad ko na palamuti lang talaga ang relo sa kamay? Na pagtitingin ng oras, idudukutin pa sa bulsa or bag ang phone nila para silipin ang oras. Nagrelo pa kayo. At tama nga ako, nakarating tayo dito sa J N T, cut off na. Pero dahil sa Shopee checkout tayo, may exemption tayo mga bossing ko. At natapos na naman ang maghapon, kaya salamat sa Diyos at sa Diyos lahat ng kapurihan.
Thank you. Let's go!
Babush!